Hi guys! Isang mapagpalang Friday morning here in Bulacan. Tinanghali ako ng gising guys at ayan, nag-almusal po tayo. Ah, topic for today, yung mga kaguluhan na nangyari po sa ating bansa guys. Talagang may issue po tayo ngayon tungkol kay Inday Sara at saka about uh, sa presidente po natin guys. Ano kaya ang maitutulong po ng bawat isa sa mga ganitong usapin, sa mga ganitong sigalot? Ah, siguro guys, ah, guys, ah, prayer the most talaga na ipagpe-pray po natin ang bansa natin kasi ah, hindi lingid po sa atin na kahit sino pa pong uupo, kahit sino pa po yung mga nandyan sa mga matataas na posisyon po, sa mataas na realidad o makatungkulan, senador man yan, presidente man yan, kapitan man yan, mayor man yan, ay talagang kasama yung ah, mga sigalot or hindi pagkakaunawaan, lalo na kung may mga partido na natatalo, tapos yung mga chicken nila hindi nananalo, may ganun po, part of the life po talaga yun guys. Yung usapin kay Inday Sara po guys, ah, hanga ako sa kakayahan niya, pero sad to say na dapat po ah, huwag po tayo magmura, ah, lalo na in social media, lalo na po. I know na pag galit na galit tayo guys, talagang parang, <laughs> parang, <laughs> parang hindi mo na po alam ang gagawin mo. Siguro pag galit na galit ka, true na, na galit na galit ka na gusto mo ilabas lahat ang galit mo. Pero as of ano na, isipin mo rin po na maraming nanonood, lalo na po yung mga bata. Priority po natin yung mga bata kasi alam mo naman panahon ngayon, once na yung mga bata nakakapanood sa T V ng ganito, pagmumura, parang ginagaya po nila. Yun lang po naman guys, parang gagayahin. Kaya ang sa akin lang, Inday Sara, kahit anong galit mo, um, be yourself na lang. Kung ano man yung galit mo, kimkimin mo muna yan. Pwede po tayo magmura, hindi po sa social media o hindi po sa media o hindi po yung masasagap po ng ibang mga tao. Alam ko na prayer in the most important po. Ipagpipray po natin ang lahat kung ano man po hindi pagkakaunawaan. Ano man nangyayari sa bansa natin kasi kahit sino pong nakaupo, wala po talaga. Kayo ang gagawa ng buhay nyo, hindi po yung mga taong nakaupo po sa gobyerno. Kasi kung mag-aantay po tayo ng tulong ng ating gobyerno, no way. Kawawa ang mga anak natin. Kawawa po kung hindi tayo magtatrabaho.
Ako wala man po ako kinalaman talaga masyado sa mga through social media o through mga politics na yan. Pero nakakapanood po tayo ng mga bad side tungkol po sa kanila. Kasi ang nangyayari po eh, ang nangyayari sa atin, nagsasamantala po tayo, yung ay doon tayo kay ganito, ganito ang nangyayari, inaapi po siya. O tara, magsama-sama, puwersa po tayo. Pabagsakin po natin ang gobyerno. Ganun po tayo, mentalidad po natin yan. Pabagsakin natin yung gobyerno, aanib tayo sa ganito, aanib tayo sa ganyan, wala pong mangyayari. True, wala pong mangyayari kung sakyan po natin ang sitwasyon ngayon. Diba? May isang general din po ako napapanood, retired general po yata. Nagmumura, is ana, wag galawin si Inday Sara, mga death threat kay Inday Sara. No! Wala pong ganon, walang death threat, walang ganyan, walang ano. Sana po ipag-pray natin na maging ano, maging maayos lang po lahat. Maayos po lahat. At uh, maipaglaban po ni Inday Sara kung ano pong nararapat, kung ano po yung tama, o ano po yung nagawa, ano ba itong problemang ito. Yung presidente po, ayusin mo po kung ano po yung naging sigalot. Huwag po tayo magpadala sa galit. Galit po ang nasa puso po natin. Ah, galit po sa bawat isa. Kaya hindi po kayo nagkakaunawaan. Kasi sa totoo lang, kahit sino man ang upo na presidente dyan, wala din po nangyayari sa atin eh. Di ba? Ah, I don't know if I'm correct, ha? Pero sa totoo lang, wala po. Ganon at ganon po tayo. Yung bigas na sabi, bababa, saan? Di ba? Wala rin. Pero as is na sana, hindi ganon kaano po yan eh. Yung process na pa bababa ang bigas, hindi po ganon. Kasi po, kawawa pong ating mga nagtatanim ng palay. Depende po yan sa sitwasyon kung papaano po. Mahabang proseso. Di ba? Mahabang proseso po yan. Kaya, kumbaga, ang ating bansa po, tulungan po natin na magdasal po tayo, na maging maayos, maging payapa, at maghanap buhay po tayo ng maayos. Yun po ang gawin natin. Maghanap buhay po tayo para sa pamilya natin. Huwag po natin iasa lahat. Lalo sa mga ayuda-ayuda na yan. Huwag po natin iasa ang buhay ng ating mga anak. Tinuturuan po natin ang mga Pilipino magiging tamad. Marami pong tamad. Marami dyan tatambay-tambay lang po. Marami dyan nag-aantay na lang na may maibibigay sa kanila. Nag-aantay na lang. Yung marami po dyan. Ang buhay po natin, mas marami po yung nakikipagchismisan maghapon. Bago sana ay hanap buhay po natin, di ba? Mas damor pa yung pagtatambay natin sa mga kapitbahay at magchismis ng buhay ng may buhay. Sana po, ang pagtuunan natin ng pansin sa sarili natin buhay. Huwag po tayo umasa sa mabigay. Huwag po tayo umasa sa gobyerno na bibigyan tayo ng ganito. No way. Sarili po natin buhay. Sarili po natin, tayo po ang magdadala po ng ating buhay at tayo po ang magdadala ng Pagkain sa hapagkainan ng ating mga pamilya, ng ating mga mahal sa buhay. Guys, ito opinion ko lang po <laughs> guys. Ito po opinion ko lang po guys. Sana po ang sigalot ng ating presidente at ni Inday Sara po maging maayos po yan. Ah, may mga paraan at may mga taong tutulong na maging maayos po. At Inday Sara, wag na po kayo magmura kasi na you're so beautiful. Thank you guys.